Sisisihin natin yung mga magulang natin. At anong makukuha nating aral sa kay Ibrahim at kay Ismail? Si Ismail ay kaya nang itaya ang buhay niya para lang sa kanyang ama, para hindi mahulog sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit tayong mga kabataan ngayon, kaya nating ipahamak ang ating mga magulang. Alang-alang lang sa mga sarili natin, wal'iyadu billah. At tayo ding mga magulang, tignan niyo si Ibrahim. Pinamulat ni Ibrahim alayhi salatu wasalam si Ismail sa Islamikong paraan. Islamikong paraan, tinuruan niya kung paano ang tamang Muslim. Kaya't dapat din sa ating mga magulang, tuturuan natin, ipamulat natin sa ating mga anak kung ano ang Islam, kung paano maging Muslim. Sapagkat ang ating mga anak ang magsisilbing tagapagligtas natin. Kung anak mo ay pinasok mo sa turil, sa madrasa, ay magsisilbing ito, ay magsasagip sa iyo sa Yawmul Qiyamah. Ngunit ang kapag ang iyong anak ay mas pinriority mo ang pag-aaral sa English at isinawalang bahala mo ang pag-aaral sa Arabic, sa ating relihiyon, ay katotohanan kahit ubusin mo ang lahat ng kayamanan mo, ibigay mo ang lahat ng mundo sa anak mo para makapagtapos ng pag-aaral sa English, pagdating sa Yawmul Qiyamah ay tatakbuhan ka ng anak mo at sasabihin, sisisihin ka pa, yan ang kunin mo, ilaglag mo sa impyerno ang aking ama. Dahil sa kanya, hindi ako natuto sa Islam. Ganun ang mangyayari sa atin. Wal'iyadu billah. Ganun ang mangyayari sa atin. Tatraidorin natin yung mga magulang natin. Pag napunta tayo sa impyerno, sisisihin natin yung mga magulang natin. Dapat sa atin, pag-aralan natin ang Islam. At dapat sa ating mga magulang ay obligahin natin ang ating mga anak sa pag-aaral sa madrasa, pagtuturil. Sapagkat kung ang anak mo ay nakapagkabisado ng Quran, siya ay nagturil, pumasok sa madrasa. Pag-alaman mo yan, kapatid, na sa araw ng paghuhukom, sa araw ng Yawmul Qiyamah, ay hahanapin ka ng iyong anak at isusuot sa iyo ang korona na mas maningning pa sa araw, mas maningning pa sa araw. Obligahin natin ang mga anak natin sa pag-aral, sa madrasa, sa mahad, pagturilin natin. Huwag tayong masilaw sa makamundong bagay, sapagkat ito rin ang makakasira sa atin. Dahil lagi nating tatandaan, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katotohanan tayo ay galing sa Allah at tayo rin ay babalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.